Ikalawang aklat ni Samuel, ikatlong kabanata. Nagkaroon nga ng matagal na pagbabaka ang sangbahayan ni Saul at ang sangbahayan ni David. At si David ay lumakas ng lumakas, ngunit ang sangbahayan ni Saul ay humina ng humina. At nagkaanak si David sa Hebron, at ang kanyang panganay ay si Amnon kay Ahinoam na taga Jezreel. At ang kanyang pangalawa ay si Chileab kay Abigail na asawa ni Nabal na taga Carmelo. At ang ikatlo ay si Absalom na anak ni Maacha, na anak ni Talmai na hari sa Gesur. At ang ikaapat ay si Adonias na anak ni Hagit. At ang ikalima ay si Saphatias na anak ni Abital. At ang ikaanim ay si Jetriam kay Egla na asawa ni David. Ang mga ito'y pinanganak kay David sa Hebron. At nangyari, samantalang may pagbabaka ang sambahayan ni Saul at ang sambahayan ni David, na si Abner ay nagpakalakas sa sangbahayan ni Saul. Si Saul nga ay may babae na ang pangalan ni Rispa na anak ni Aha. At sinabi ni Isboset kay Abner, "Bakit ka sumiping sa babae ng aking ama?" Nang magkagayo'y nagalit na mainam si Abner dahil sa mga salita ni Isboset at sinabi, "Ako ba isang ulo ng aso na naukol sa Juda? Sa araw na ito ay nagpapakita ako ng kagandahang loob sa sangbahayan ni Saul na iyong ama sa kanyang mga kapatid at sa kanyang mga kaibigan, at hindi ka ibinigay sa kamay ni David. At gayon may iyong binibintang sa araw na ito sa akin ang isang kasalanan tungkol sa babaeng ito. Hatulan ng Diyos si Abner, at lalo na malibang gawin kong gayon sa kanya na gaya ng isinumpa ng Panginoon kay David, na inilipat ang kaharian mula sa sangbahayan ni Saul at itatag ang luklukan ni David sa Israel at sa Juda mula sa Dan hanggang sa Beerseba. At hindi siya nakasagot kay Abner ng isang salita, sapagkat siya natakot sa kanya. At si Abner ay nagsugo ng mga sugo kay David sa ganang kanya na sinasabi naman, "Makipagtipan ka sa akin at narito, ang aking kamay ay sasa iyo upang dalhin sa iyo ang buong Israel." At kanyang sinabi, "Mabuti, ako'y makikipagtipan sa iyo. Ngunit isang bagay ang hinihiling ko sa iyo na ito nga. Huwag mong titingnan ang aking mukha, maliban na iyo munang dalhin si Michal na anak na babae ni Saul, pagparito mo upang tingnan ang aking mukha." At nagsugo ng mga sugo si David kay Isboset na anak ni Saul na sinasabi, "Isauli mo sa akin ang aking asawa na si Michal, na siyang aking pinakasalan sa halaga ng 100 balat ng masama ng mga Pilisteo."
At nagsugo si Isboset at kinuha siya sa kanyang asawa kay Paltiel na anak ni Lais. At ang kanyang asawa yumaong kasama niya na umiyak habang siya yumayaon at sumusunod sa kanya hanggang sa Bahurim. Nang magkagayo'y sinabi ni Abner sa kanya, "Ikaw ay yumaon, bumalik ka." At siya'y bumalik. At nakipag-usap si Abner sa mga matanda sa Israel na sinasabi, "Sa panahong nakaraan ay inyong hinanap si David upang maging hari sa inyo. Ngayon nga ay inyong gawin, sapagkat sinalita ng Panginoon tungkol kay David na sinasabi, 'Sa pamamagitan ng kamay ng aking lingkod na si David ay aking liligtas ang aking bayang Israel sa kamay ng mga Filisteo at sa kamay ng lahat nilang mga kaaway.'" At nagsalita naman si Abner sa pakinig ng Benjamin. At si Abner naman ay naparong nagsasalita sa pakinig ni David sa Hebron ng lahat na inaakalang mabuti ng Israel at ng buong sangbahayan ni Benjamin. Sa gayoy naparoon si Abner kay David sa Hebron at 20 lalaki ang kasama niya. At ginawa ni David ng isang kasayahan si Abner at ang mga lalaki na kasama niya. At sinabi ni Abner kay David, "Ako'y babangon at yayaon at aking pipisanin ang buong Israel sa aking Panginoon na hari, upang sila'y makipagtipan sa iyo at upang iyong pagharian ang buong ninanasa ng iyong kaluluwa." At pinayaon ni David si Abner at siya'y yumaong payapa. At narito, ang mga lingkod ni David at si Joab ay nagsidating na mula sa isang paghabol at may dalang malaking samsam. Ngunit si Abner ay wala kay David sa Hebron, sapagkat pinayaon niya siya at siya yumaong payapa. Nang si Joab at ang buong hukbo na kasama niya ay magsidating, kanilang isinaysay kay Joab na sinasabi, "Si Abner na anak ni Ner ay naparoon sa hari, at siya'y pinayaon at siya'y yumaong payapa." Nang magkagayoy, naparoon si Joab sa hari at nagsabi, "Ano ang iyong ginawa? Narito, si Abner ay naparito sa iyo. Bakit mo pinayaon siya at siya'y lubos na yumaon? Nalalaman mo si Abner na anak ni Ner ay naparito upang dayain ka at upang maalaman ang iyong paglabas at ang iyong pagpasok at upang maalaman ang lahat na iyong ginagawa." At nang lumabas si Joab na mula kay David, siya nagsugo ng mga sugo na sumunod kay Abner, At kanilang ibinalik siya na mula sa balon ng Sira. Ngunit hindi nalalaman ni David. At nang bumalik si Abner sa Hebron, ay dinala siya ni Joab na bukod sa gitna ng pintuang bayan upang makipagsalitaan sa kanya ng lihim. At sinaktan niya siya roon sa tiyan, na anupat siya ay namatay, dahil sa dugo ni Asael na kanyang kapatid. At pagkatapos ng mabalita ni David, ay kanyang sinabi, "Ako at ang aking kaharian ay walang sala sa harap ng Panginoon magpakailanman sa dugo ni Abner na anak ni Ner." Bumagsak sa ulo ni Joab at sa buong sangbahayan ng kanyang ama. At huwag na din magkaroon ng sa sangbahayan ni Joab ng isang inaagasan, o ng isang may ketong, o ng umaagapay sa isang tungkod, o nabubuwal sa pamamagitan ng tabak, o ng kinukulang ng tinapay. Sa gayo'y pinatay si Abner ni Joab at ni Abisai na kanyang kapatid, sapagkat pinatay niya ang kanilang kapatid na si Asael sa Gabaon sa pagbabaka. At sinabi ni David kay Joab at sa buong bayan na kasama niya, "Hapakin ninyo ang inyong mga suot at magbigkis kayo ng magaspang na damit at magluksa kayo sa harap ni Abner." At ang haring si David ay sumunod sa kabaong. At kanilang inilibing si Abner sa Hebron. At inilakas ng hari ang kanyang tinig at umiyak sa libingan ni Abner. At tinangisan ng hari si Abner at sinabi, "Marapat bang mamatay si Abner na gaya ng pagkamatay ng isang mangmang? Ang iyong mga kamay ay hindi nangatatalian, o ang iyong mga paa man ay nangangagapos. Kung paano nabubuwal ang isang lalaki sa harap ng mga anak ng kasamaan, ay gayon ka nabuwal." At niyakan siyang muli ng buong bayan. At ang buong bayan ay naparoon upang pakanin ng tinapay si David samantalang araw pa. Ngunit sumumpa si David na sinasabi, "Hatulan ng Diyos ako, at lalo na kung ako'y tumikim ng tinapay o ng anumang bagay hanggang sa ang araw ay lumubog." At nahalata ng buong bayan at minagaling nila. Palibhasa'y anumang ginagawa ng hari ay nakalulugod sa buong bayan. Sa gayon naunawa ng buong bayan at ng buong Israel sa araw na iyon na hindi sa hari ang pagpatay kay Abner na anak ni Ner. At sinabi ng hari sa kanyang mga bataan, "Hindi ba ninyo nalalaman na may isang prinsipe at mahal na tao na nabuwal sa araw na ito sa Israel? At ako'y mahina sa araw nito bagaman pinahirang hari. At ang mga lalaking ito ng mga anak ni Sarvia ay totoong mahirap kasamahin. Gantihan nawa ng Panginoon ang manggagawang masama ayon sa kanyang kasamaan."